Saan aabot ang twenty pesos mo? Tara! Ikutan natin sa Canhugas Nature Park. Ito ay matatagpuan sa Hernani, Eastern Samar. Itinuturing isa sa mga nangungunang destinasyon ng turista sa lalawigan ng Eastern Samar. Dahil dito maraming taong pumupunta. At dahil sa magagandang natural na tanawin nito, kabilang ang mabuhangin na dalampasigan, mabatong bangin, kuweba, at malinaw na
Di na tika-cut.
Tara, ano hinihintay nyo? Punta na tayo sa Canhugas Nature Park, Hernani, Eastern Samar. Thank you sa panonood. Bye!